So, ako po si Lyka Ledina. Ah, sa ngayon, ako po ay isang mag-aaral sa University of the Philippines. At ah, sa kasalukuyan, ah, ako rin po ay isang accounting staff sa Zambales pa po. <laughs> Siya yung leader na naniniwala ako meron siyang lo- ah, plano sa Pilipinas na pang long term. Kung ah, may papasin, may papasa ni Senator Grace Poe yung um, sinasabi niya na financial literacy na i-include sa educational system ng Pilipinas, um, makikita natin na ang mga kabataan, ang hindi lang kabataan, maging ang ah, simpleng mamamayan, maaaring magkaroon ng um, negosyo o kakayanan na makatulong sa bansa. Muli po, ako si Lyka Ledina, Taong Bayan po.
May bagong umagang parating.